Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Ako po ngayon papunta sa Agos at ako po mamandaw ng tain. Yun po'y pamalos. Nandun po sa Agos. Let's go, samahan niyo po ako. Ayun guys, at ako po'y papunta na ngayon sa Agos. Ito po ako nadaan. Ito po'y papunta doon sa Agos. Pasensya na po, medyo magalaw ng kaunti. Dito po madaming kakao. Ito po sa lugar na ito. Akin pong papandawin yung aking tain na pamalos kung may huli po. Dito po yung malapit sa sapa. Yan po yung sapa. Habo tabing palayan. Ito po yung madami na din nakapagmakina. Oh, may mga pato nga po doon ay. May pato po doon ay. Ayan po. Oh. Ito po yung nakapagmakina na. Malapit na din po dito magtalok. May doon din po hindi pa namamakina. Ayan po. Yung mama po naman nagpapalaypay. Kaya ako po yung naglusong lang dito sa Agos at akin pong papandawin ngayong umaga yung aking kabit na tain na pamalos. Yan po na may gilid ng sapa. Diyan po nakuha ng patubig. Yan po yung sapa. Tingnan po natin kung may huli yung aking pamalos na tain. Ito po yung isa. Iisa pa po yung nagagawa. Ito po yung matagal na.
May mga bulaklak din po ang hardin dito kahit po damuhan na. Kahit po magubat. Maganda po ang panahon ngayon. Medyo mainit po. Hindi po na may niyugan na. Dami pong kuban, puno ng kadig. Yan po diyan sa may tabing sapa. Ito po naman yung bilada namin dati ah. Ngayon po yung medyo madamo na. May kalabaw din po doon ah. May ewan po ah. Patingin po sa akin. Yan po dito sa may-ari po na taga dito sa amin. Ayan po yun man yung sapa ah. Ito po yung masarap maliligo. Maganda po dito magpapahinga at medyo kanlong po. At madami pong puno. At ito na po ako sa Agos. Ito na po ako sa tabing Agos dito sa aking pamamandaw ng tain. Yung pong tain ko na doon po sa kabila ibayo. Yung po'y pamalos. Yung pong iba'y tawag ay igat. Dito po naman sa amin palos. Oo po ah. Itong lugar dito sa amin. Ganda po. Naduhon po ah, sa kabila po noong kabilang ibayo po yung kabit yung tain. May nakakabit din po lambat. Buhon po sa ibayo ah. Yun po ang may-ari po na taga dito din sa amin ah. Kanya po tinitestingan daw kung may isda pa. Ako po nga hindi nagkakabit ng lambat at wala po naman nahuhuli. Maganda po dito magkakabit ay paglabo. Kapag ganito pong malinaw ay madalang. May nahuhuli po na may kaso lang ay pa isa-isa. Katulad nga po na ako magkabit diyan ah. Kapag wala nahuli.
Kaya po yun ang laan taing pamalos ang aking kinakabit. Baka po sakaling may manghuli. Ganda po ang panahon. Dito po'y tahimik. Kahit po dito magsisigaw mag-isa. Dito po'y masarap manirahan. May nagtubo din po pala dito ng kamatis sa batuhan. Isang piraso. May bunga pong isa. Sa bulaklak pa. May gipot. Nagkakaigi dito. Ay po. Madami pong bato. Kamatis. Nadiyan po sa kabilang ibayo po yung aking kabit. Diyan po. So, ayan. Tingnan po natin kung may huli. Let's go!
Ito po guys, yung aking tain pamalos. May huli pong kung ilang piraso. Ito na po siya. Ayan na po siya. May huli po yan. Para pong 5 piraso, 4. Ganda po ang sikat ng araw ngayong umaga. May nakakabit din po ng lambat diyan ah. Bayan po, ayan po may sakong asol. Apo doon sa kabila ibayo. Bayan po ay yung kabit na lambat. May palutang po yung dulo.
Ako po'y pabalik na uli. At ito po na may isa yung aking pangkabit ng tain. Yan po'y pamalos. Yung pong panghipoy, baka po mamaya akong hapon ikabit. Yan po na may siligan na. Pamalos. Yan po guys, at kami pauwi na. Kabit ko na po itong pamalos ah. Tain. Ito po yung itsura ng tain ah. Yan po ah. Ito po yung puwit ng tain. Ito po naman yung takip ah. Ito na po dadaan ah. Napakaraming kapupuno ng kalig. Nasa pula ay medyo maliliit pa. Pero ito po yung mabilis lumaki. Huwag lang pong matangay ng baha. Dito po inabaha ng kuwan. Panahon po ng December, November. Sapa po at agos. Ito po yung malaki pag nalaki ng agos. Kaya po lang hindi nalaki kuwan. Ito po sa amin medyo nainit na. Pero pag po kalakasan ng ulan, ito po lagi po nga baha.
Dahil po dito ang kapupuno sa panabing sapa. Ako po, ang kadami ng kalig. Dito po yung masarap magpapalilim ah. Dito po sa sapang ito. Tak na yung palos. Tain.
Ang hilab na isa.
Ilang piraso lang kaya yun?
Dalawa.
May dalawa yata, han eh.
Ba, hindi. Dalawa yung malaki, dalawa.
Ah, tatlo. Oo. Dalawa malaki-laki. Okay.
Ilan?
Tatlo. Bawal na ka na din.
Ang laki-laki na.
Mas labi-labi na siya.
Ay, yan ang ano ko, maganda-ganda ang
Paggagangan mo mamaya, lagay mo suka nga at makunat-kunat ang laman.
Ay, ito yung mga dahon ng adwasay.
Yeah.
Kahapon madami-dami.
Kahapon
madami-dami. Maliit pa lang butas na puntaan mo.
Sayang yung ganito kong ginawa. Nabulok lang. Ano, kasi
Laki-laki yung isa, ah.
Kinabit yung takip, eh, pinasok ng taga.
Nakalaki isa, oh.
Ayan po guys, at yan po yung pamain po na ihipon.
Taba.
Laki-laki yun ah. Tatatlo yung huli.
Apat. Kasili.
Di masarap ito ah, ginataan. Ano lo?
Ito na po yung palos at lilinisin daw po ni Mama.
Sabi, sige.
Yan po si Mama, ah. Naglilinis po ng palos ko na huling.
Patay na ba?
Buhay pa yan. Pukpukan mo na laang.
Nako. Ay, kabayo nang tumalon.
Buwan po at naghahabol na po si Mama ng palos. Pukpukan mo.
Ay, hay.
Dati din lang pamipi.
Ayun na.
Yan po at nagwawala.
Napakahirap. Eh.
Pukpukan mo ng bangkol. Yan. Sige pa. Laki-laki po yung isang iyon.
Nagkakagigil-gil, huwag na pa kayo.
Eh. Nililinis na po ni Mama. Magaganda na din po pala yung tanim ni Mamang mga sitaw. Malapit na pong bumunga. Ayan po siya. Ayan po. Boy, hanggang doon ah. Yan po naman may taklob na palapa. Ah. Ayan po ay kuwan, luya. Ito dito sa malapit sa may gilid ng palayan.
Bakit may net na yung iyong kwarto na?
Doon po naman si Mama ni Tanora ah. Tanora po yung magpapalaypay yata. Si Mama po naman naglilinis ng palos. Ito po naman ay harding para pong pitchil-pitchil. Para pong pitchil. Ito po ah. Ito po may tubig yung loob. Tawagin po ay pitchil-pitchilan. Ito po naman ay pakpaklangaw. Para pong kuwan ah. Para po yung buntot pusa.
Ha? Iya, saan?